Lumutang ba ay po? bila Mabalik. Tawag mo nang hina ina ano. bisa mo na. Wait yan, mas malaki pa ka na kumuha ko kanina. ko lang, di ba? Balik, balik. Fish on. Good morning, good morning. Fish on. na yung mga rod namin Yan Ito pa Ito yung mga tropa Yawa na Ito na ready O yan Ito yung mga reserba namin Yung pangyewit Ito sa Kihulig What's up guys Kihulig tayo <coughs> Okay Tignan tayo mamaya. Fish on guys Fish on Uli mo na Release, release Ayan na Ayan na, ayan na ula, ayan na. Fish on guys Ayan na, ayan na, ayan Oh, pasok yan, pasok yan Ayan, pasok yan Ayan na, ayan na Ayan Ayan guys, want, may isa na kami kumano na makakuha Ayan Busok yan, busok yan Ayan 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 Laki Ayan guys, mayroon isa Pasok yan oh na oh

Pike. Ito go Pike. Kuri mo na. Okay. Hindi ano mo nga asalain mo. Hindi okay. na ah, mo kawala yan. Aman din yan. Dito galin mo. Pike fish guys, pike fish. Pike take, take, take. Wala na to kawalan. Nag-iisa lang tong yan. Ayun eh. Nain pa. Pwede na yan, 50 na yan. Hindi, yan pa, papalit ko. Pwede na to? Maliit. Parang nga ba? mo ba? Maliit na, maliit. Maliit na. Okay, so, fish. Bye-bye. Small size small size ha small size back to yan next guys umisa oh, pa ayun pa isa wala na naman Roy sabi ko sa'yo balik tanong yung ano mo eh Wala, wala guys Malaki ito guys, sirap na hirap si Mano mo oh. Ayan, Ayun na Ayun na, hulay hulay ang pike hulay <laughs> mo lang sa akin ha, bilisan mo yan, bulay Bulay, laki oh. Guys, fish on naman, dalawa na Dito ka dyan, huwag ka dito, dito Ah, puta, oversize. Oversize. Ang laki, oh. Butik Picture tayo, picture. Bukitan natin yung ikog. Bukitan natin yung ikog. Ipamahin na Ang laki. Grabe hatak na, eh. Ang si Angie to? Oo. Numeric to. Uy, good size yan. Good size yan. Good size yan. Gusto rin yan. Oo, mga 60 euro yan. Ay, muntik na makalawala oh. Lala, lala, lala. 60 Oversize. Oversize, no? Oversize, ha? Oversize, oversize. Oversize, oversize. Oversize, oversize. Oversize, oversize. Uy 56 na 58 Tago mo rin natin huh? natin <laughs> Okay, okay. <ini. laughs> Balik yung oh, picture mo Tago mo Kacangnya, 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 Guys Fish on kacangnya, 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 burbot? kacangnya, parang burbot kacangnya, ah. Bong, oh, bigat oh. Oh, parang burbot yata bigat roya oh. Oh, oh. Iba yung takbo niya oh. Yan. Hindi ulay. Okay. Lucky. Yan. Oh, Uy, ko na tumitimir. Hindi ka marunong Bata pa wala akong um, bigat bigat yan eh na mo na Laki mas malaki to Mas malaki to Mas malaki to ayun, kung ako ba Oh, gugok sanday. Eh, 'to tek Tanggal 'yon eh. Bubutas. Oh, tanggal 'yon. Guys, mabubatan. may huli na si Kaibigan Roy. Ah. Eh, na Roy. Ayun ang pipe na mali. Mali. Maliit na, na pipe, guys. Ito ay yung pabalik-balik <laughs> <laughs> Ganyan. Oh, mm -hmm. guys. Fish on. Ulay. Bye. Bye. Bye guys pike fish fish on guys pike fish balik balik si Manong ulit nakakuha suruy yan natin guys tingnan natin kaya ang batasan hmm, pike fish Vina smile to the camera hi say si, hi say si, hi Hello Philippines. Bawa oh, mo na yan. Bilisan mo na pag kuha reels ha. Bilisan mo dyan sa lalim. Kasi sasabi ko dyan mamaya o. Ayan na lumutang na kite. Bulay. eh paik umikot ikot e eh. isa mo maliit guys paik paik maliit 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 guys maliit lang <laughs>